So, yung ating helper kasasampa pala niyan, ipatry natin pa ahon paakyat dito sa Pawere, pawere! Pawere ba, pawere? Kana! Yeah, dito! Yan, so paano natin stockpile? Patuwid lang muna natin yung arm kasi hindi pa siya marunong sa mga kombinasyon sa paghila. Yun, no? Kitang-kita na pangamba sa kanyang mukha, mga kabets. Guys, up! Swata! Yeah, bante, bante! Ayos, ayos. Nasampa, napasampa rin niya. So dahil nag-drive tayo dito sa mixer, kailangan natin ng assist dito para hindi na tayo mag-akyat baba. So yan ang mixer at i-atras natin dahil tayo ang mag-batch. Tayo din ang nag-drive nito. Dahil yung ibang kasama natin ay busy. Kaya kailangan natin ng kasamahan dito na maka-assist sa atin. Kahit ano lang, patakbo-takbo lang sa ano na to, patakbo-takbo lang sa unit na to, mga kabit, dahil doon kami kumukuha ng tubig. Pagkatapos kong i-atras tong mixer na to, mga bay, pagkatapos kong i-atras yan, akyat na naman ako sa unit. Ang problema lang dyan, pagkatapos kong malagyan to ng mga materyales, mga kabit, abante ko na naman to. Tapos, dalhin na naman yung backhoe doon. Siya na lang ang para hindi naman ako gaano din mapagod. So, siya na ang utosan natin pagdala doon sa ilog, mga kabets, no? So, bali ano lang siya, mag-travel. Yung gagawin niya, mag-travel-travel lang muna dito. Para pagdala sa unit, pero tayo pa rin ang nag-operate para ano, para anong tawag doon, eh, wala ang ano mang mga aberya. So, padalhin niya papunta doon sa ilog. Tapos, para makoreksyonan natin yung ating masa. Pero tayo mag-operate at tayo mag-drive, mga kabets. So, ayos na rin dahil ay ano na tayo, mga bay. Kahit pag ano lang kasi pag baking-baking pa natin sa mixer, pagkatapos ng lagyan ng watering natin, patakbo natin to para makadaan naman ang ano dito, makadaan backhoe, mga kabets, makadaan dyan sa daanan dahil makipot yung area. Kailangan natin lumayo para makadaan yung backhoe, maka-atras sa banti doon sa ilog. Kaya kailangan natin ng assistant, buti na lang binigyan tayo ng isa. Helper to sa isang unit pero hindi pa gaano marunong. Kaya ano lang, pa travel-travel lang, kaya naman niya siguro mag-travel-travel muna. Pag travel-travel sa unit. So atras lang natin yung unit at let's go, tara. Akyat lang. At atayin na lang natin yung mga akyawan, mga kabet. No? Akyat tayo dito sa yak. Dahil wala pa tong driver. So yun, hindi na tayo gaano mapagod. Dahil doon na lang sa area mismo.
Alright, so sa lahat na nanonood dyan sa ating atras lang natin to at dahil mag-batch tayo mamaya, abangan nyo yung ating batching mamaya.